Papi, wag, wala. Uy. Wag. Wag, wag. Tingnan nyo guys, oh. First time ko makapaghatid dito. Ang sarap ng ilog, oh. Ang linis. Ang linis ng ilog dito, grabe. Yun, oh. No? Parang ang daming isda dun sa unahan, no? Ang sarap tingnan mga bahay dito, sobrang tahimik, oh. <clears throat> Good morning, ma'am. Grab food delivery. Malayo daw po kayo. Hala, paano maging malayo ako, ma'am? Eh, nasa arrive ako, ma'am. Ayun, oh. Arrive. Tingnan nyo guys, oh. First time ko makapaghatid dito. Ang sarap ng ilog, oh. Ang linis. Ang linis ng ilog dito, grabe. Yun, oh. No? Parang ang daming isda dun sa unahan, no? Grabe, ang linis ng ilog dito, salute. Salute sa namamahala dito. Ang linis. Ang ganda. Nilinis nila, oh. Yan dapat. Ang linis. <clears throat> Layo ng hatid natin. Ala, grabe, ang sarap. Ang sarap tingnan mga bahay dito, sobrang tahimik, oh. Oh, naririnig niyo yung ano, yung mga ano ng ano, ingay ng mga ano, insekto. Tahimik, oh. Ang ganda dun, oh. Tapos ganito yung buwan, parang nasa probinsya ka talaga. Bali nasa dulo tayo ng ano, ng Teresa, sa bundok. So dito yung delivery natin. Ganda. Grabe. Ang lamig pa dito. Sarap dito tumira. Ah, oh, may bilyaran din dyan, oh. Pero sobrang tahimik, no?
Sarap dito. Bandang din eh. Subdivision of Green Green View. Ano ba yan? Green View Smile? Ang ganda. Meron pa palang mga bahay dito sa pinaka ano, sulok. Kahit na malayo na malayo na siya, malayo na siya sa ano, malayo na siya sa city, pero maganda pa rin kasi tahimik. O, di ba? Tapos basketball court. Tapos may baha tayo may daanan. Dito circle. Ayan. Dito tayo. Tapos dito. Alright. Lapit na tayo. Ayan. Tapos dito. Ayan. Tapos dito. Dito na tayo. Paano natin mabasa yung mga bahay? Eh, walang mga number. Ayan. Dito na tayo. Tawagan natin. Tawagan natin si ma'am.
<clears throat> Good morning, ma'am. Grab food delivery.
Po. Opo.
Ba- grab food, ma'am.
Sir, nasa na yung blue po na bahay?
Hindi ko na makikita magabi na, ma'am. Anong? Ano, ma'am?
Color blue po yung bahay. Malaki.
Color blue. Nas nandito ako sa basketball court, ma'am. Sa half court. Hello, ma'am.
Teka lang po, tatanong ko lang po.
<clears throat> Color blue. Oh, nandito kasi ako sa pin, ma'am, eh. Sa pinaka-pin ng ano nyo. Ah, first time mo lang din eh. Ang bait ng aso. Hindi siya maingay. Malayo daw po kayo. Hala, paano maging malayo ako, ma'am? Eh, wait lang, ma'am. Eh, nasa arrive ako, ma'am. Ayun, oh, arrive. Nasa arrive ako, ma'am, eh. Ah, patay tayo dito. Paano ba ito wrong pin? Sir, pwede tanong nyo if may tao dyan. Patay tayo nito. Bahay nila Renato na Nadira. Oo. Ganitong oras kung may tao ba ba? Wala nang tao dito. Ano ba to? Oh. thirty, thirty. Kulay blue na bahay. Patay yun ang problema. Wala nang tao. Sir, pwede magtanong? Ma'am, pwede magtanong, ma'am? Yung bahay nila ano po? Nila Renato Nadira.
Anong block yan?
Ano po? Block thirty-eight thirteen.
thirty-eight thirteen?
Hmm.
Yun o, yung malaking bahay.
Yung kulay blue, ito ba yon? Ha? Ay, salamat po.
Gabi na.
Wala kasing tao.
Ano ma'am, madaling araw nag-order. Madaling araw.
Nag-order. Ano in-order?
Pagkain.
Pagkain.
Opo.
Anong, anong, anong block?
Block thirty-eight, block
Two five?
Oo.
Ayan nga sa kanila ni Ma- Maricel.
<laughs> Inaway pa.
Hindi na. Hindi ano po may tao.
<laughs> Walang tao?
Hindi po may tao yan. May
Oy, sa baba.
Sige, punta ko doon. Ay, ito yung daanan nila?
Aso dyan eh. Di ba may,
Ay, ayan. Ayan oh.
di ba may eskinita doon?
Oo, may tao na.
May eskinita doon. Ayan naman daw.
Hi, ma'am. <laughs>
Ay, yung anak ng Maricel.
Ay. Morning, sir.
Five net.
Opo.
Ano to eh?
Ay, psst, sumawak yung basahan. Drinks.
Salamat kuya.
Thank you po. Thank you. Nay, sir. Thank you po. <clears throat> So, ayun, salamat. Nakaraos. Malayo. Ah. Grabe, ang ganda.